For today's video, mga ka-Marco Vlog, dahil maulan ngayon, maglalaga tayo ng saging para sa umagahan. Yun, tamang papogi lang sa aking sarili. Pero yun na nga, ito na yung saging na iluluto ko. Yun, sino may gusto dyan, lapit lang sa bahay. Charot. Ito na nga, nilagay ko na sa aming lalagyan para hugasan at ilaga na. Yun, hugasan ko muna para matanggal yung mga nasa saging na nakadikit. Yun na nga, hugasan ko na yung takip. Kaya pinabuhat ko na sa aking kapatid para ilagay, para iluto na. Yun. Yun. Dito nga pala kami nagluto dahil nakaranas lang ang makaka-relate nito. Dahil wala kaming gas ngayon, dito muna sa kahoy. Yun. Flex mo muna aking sarili at saka yung aking kwarto ito. Maliit lang yung aking kwarto. Yan. Paglipas na nga ng 30 minutes, ito na oh, malapit na. Kulang pa lang 10 minutes, luto na to. Oh, ayun na nga, paglipas ng 10 minutes, ito na finished product. Ganda to para sa tag-ulan.